Salag oh. Itlog. Ha? Itlog pa lang. Usahay niya videos tata. Usahay niya videos tata. Puro man eh.
Ito kang kauban ko zero yun. Kuan ko to yagot. Pangon ba?
Ito na, 15 man na.
Hmm?
No, Samsung.
Tindalan to sa una.
Grabe, libunan na no. Libon na ko. No, kana mo na siya himong kalo nito.
Kana?
Oh. Mo na siya nito.
Kana laya. Laya eh.
Layo.
Awan rin no. Tindalan.
Ito, ganito, grabe ka kuha, nakakasugat. Yung ganito. Pag sumagi ka nito, sugat balat mo. Daat ang tawag na. Ito yung nito. Ito. Yan. Muna siya nito. Yun ah. Hindi mo nung kuan. Oh, muna siya nito. Bili na to kay ito ng kuan ano niya.
Yan kana siya, muna siya batuan. Diyan lagi umakyat nanay ko eh. Ano? Yung kahoy na yan. Nangunguha ng bunga.
Ano gini manguha daw na.
Una siya batuan, tawag batuan. But siya tawag na sa Tagalog. Maasim ang bunga nito. Ano? Kahoy na yan. Grabe, ang dami na pala, no? Daghan mo yung puno din. Ano? Lahat yan, may mga bunga yan.
Nay bunga panagsa.
Talagsa na lang, no? Ayan, no? Bunga niya. Hindi masyado makita kasi kasing kulay ng dahon.
Bunga to. Ito yung ano. Bunga na.
Yan, muna sa batuan.
Dan.
Yan, oh, batuan. Yan, muna sa bunga. Maasim yun siya. Parang inano yun, kanang tawag na.
Kain to, matamis.
Tinitimpla, no?
Isda.
Parang tinitimpla ng isda. Ano, timplahan. Yan muna si Kwan.
Danig kung naga so nagtagnos, kuan sa payag ba?
Ligon man siguro nino. Kahuyan eh.
Danig kung kat sa una nga punuan no.
Batuan. Yan lagi umakyat nanay ko dito. Oh.
Kani. Dari pod. Kani po.
Nanguha ng bunga. Papa kilo. Batuan ang tawag ana. Yung ko anong tawag sa Tagalog.
Hindi.
Yan, grabe na ka kuan na.
Grabe ka masukal. Pa na agianan nato no? Asam tong gimina-mina sa una?
Ito.
May dalan.
Lari-lari na ako. Lari. Kuwan kaya ba at bang?
Puro paakyat.
Sa inyo na sila.
Yan dyan dati. Ano yan? Taniman ng mga mais natin doon, no? Sa una.
Palo ato mo dagko dagko siguro kuan Kalutan ng nunoy ba mama.
Saan? Mapali. Mga ubi.
No, kanang tatay eh.
Yan dyan dati. Noon dyan yung maliliit pa kayo. Malinis yan. Yan, no? Puro mga taniman ng ano dyan. Mais, kamuting kahoy, kamote. Yan, wala na ngayon. Wala na nag-asikaso. Namlagay ko na nito.
Ingin.
Eh, Lari.
Mga batuan. Okay. Muni daat.
Daat.
Okay.
Grabe makasuga to.
Muni sumpa niya dong bunga kanang kuan ka ba nang matagtiki. Magdadi ko ani. Namas to ah. Sige balik-balik ng tagtiki ko ah. Dre.
Saan man siya?
Tulon ka na. Pito ka buok.
Ah. Ito yung sumpa sa ano, sa yung tawag sa Tagalog.
So tagtiki mas to ah. Yung sugat na bilog ba?
Yung malalaking ano, malalaking bilog na sugat.
Yung parang
Ito yung gamot, bunga ng daat. Pero ang katawan nito, pag nasagi ka nito, sugat, you know, talas oh.
<laughs> iwa ka.
Oh, mahihiwa kanino. <laughs> Pag naagi ka ani, nahihiwa ka.
Oh, may humay.
Muna siya humoy-humoy.
Gahit na kilasangan. Nanan mo barina. Ha? Bantay ha?
You know, pag nasagi ka nito, grabe. Nasa may lapos ng dalanan eh.
Wala niya.
Yun. Grabe siguro ang bayawak dito, ano? Ay! Kumakapit pa naman. Na ano.
Ito dari.
Talas nito eh. Yun oh. Eh. Hanap kami ng bayawak guys.
Wala na. Mabuhay lang. Arita. Dugay naman gud nang kuno lang sa tundang dong. Hawan kay ba no?
Awan guys ilalim mo. Sa ilalim ng ano guys, malinis. Yan. Malinis ang ilalim. Ano? Yan. Puntahan namin yung ano guys, yung butas na ano, may hangin na lumalabas.
Tumdong gato dong.
Huh? Wala ko dumdum.
Wala pa diri oh.
Yung mga bato, grabe talas.
Kuan na siguro to dong.
Ayan, mga bato.
May punay.
Ito yung sa ilalim.
Ano to dari to?
Ha?
Ato na to?
Asa maagyanan? Diha. Diha ba to dapit?
Hindi rin to. Pangita bitaw na mong tata o anong kit eh. Dugay naman gud.
Balitara ng kung anong cellphone no, kasi madakdak ka. Mauna ng screen. Yung ibon no.
Laguring.
Daming bayawak siguro dito no.
Wala siguro to dong eh.
Hmm?
Nanto di pita.
Malinis sa ilalim no. Sa ilalim malinis.
Ay na ko eh.
Ha?
Libon kay. Kato ra to na to katong ilang kalutan.
Tura ato babo. Di pwede agi diha. Hmm?
Pwede po ta gari.
Yan tagi. Di kanda dito. Yan. Yan ang maliliit pa kami guys. Dito kami nanguha ng ano, bayawak. Nanguhuli kami ng bayawak dito. Ngayon wala nang ano kasi bihira na lang tao dito. Siguro may nanguhuli pa ngayon siguro dito.
Ibon.
Sige, lisod na dito.
Ha?
Lisod ari oh.
Diba? Pa.
Arta sa pa.
Ilog, malinis yung ilog. Wala nga lang tubig.